Hi guys! Pumunta nga pala kami dito sa Kamay ni Jesus. Ayan, habang nasa bakasyon ako guys, sinusulit ko ang bakasyon ko dito. Ito yung unang pagpasok guys. Ayan. Kasi ang tagal ko na din hindi nakapunta ba dito guys. Makikita niyo yan guys, pagpasok niyo dito sa may Kamay ni Jesus. Ayan, nung last uwi ko pa, dapat pupunta ko dito. Kaso, wala na akong time makapunta dito sa makapag-attend ng healing mass. Ayan, diretso lang guys. Kasi ang laki ng Kamay ni Jesus. Ayan, yung makikita niyo guys pagpasok. Tapos nung dumating kami dito guys, is start na ng first mass. So, andito lang kami sa labas nakatayo. Kaya naghihintay kami dito hanggang sa matapos yung first mass. Ayan. Nung matatapos na yung first mass, nag-picture-picture kami muna dito nila mother. Kasama ko sila sister, sila sis, aking anak, ayan, si sis, saka si pamangkin ko. Ayan. Ito na kami guys. Nung matatapos na guys na ang first mass, pumunta na rin kami sa loob ng simbahan. Ayan. Dito yung anak ko si
Magandang umaga po sa ating lahat. Pinapaalalahanan po yung po mga nasa taas.
Bago na dito yung church sa Kamay ni Jesus. Dati nandun sa kabilang side. Ayan, nagpicture-picture muna kami habang wala pang, hindi pa nag-start. Ang buwan na mangyayari guys ng simbahan.
Come to our lives. Come in your own special way. Come like a spring in
Tamang tatapos ng
Sa ating pong banal na pagdiriwang, isama po natin ang mga sumusunod na intensyon.
mass. Ayan, dito na kami sa labas. Labas na kami.
Tapos picture picture dito kami guys. Ayan, hindi ako nakaakyat dito kasi nga is wala akong makasama. Kasi hindi sila nakaready ng
Susunod na banal na misa, sa ganap po ng alas 9 ng umaga.
sapatos. Kaya nagpicture picture na lang kami dito. Bye guys. God.